Hi guys! Dahil nagutom ako, galing ako nagpapagupit. O, ayan. O, nag-curly-curly yung buhok ko, no? Ayan. Dahil galing ako nagpagupit, eh, naalala ko, hindi pala ako kumain kaninang umaga. So, ganito ang eksena, guys. Hindi ako kumain. Ay, nagkape lang ako kaninang umaga pagkagising ko. Tapos, tinapay. Tapos, nung umalis ko sa bahay, pumunta ng mall, nagmerienda ako doon. Nagmerienda ako isang ano, yung nagmerienda ako doon, basta bumili ako ng merienda ng eleven, eleven A M. So after nun, nung umuwi na ako, dumaan ako sa bahay. Tapos pumunta ako doon sa ano, mga two, eh, two P M, nag-start na akong nagpapagupit. Ayan, ayan, ganyan yung mga buhok ko. Naka-apat na shampoo yan. Oh, naka-apat na shampoo. Dami-daming treatment na gin-, ginawa. So ganito ang eksena. Nakalimutan kong kumain. Tapos ngayon, di rin kasi ako nara-, di ko kasi di naramdaman kanina na gutom ako. Oh, hindi ko naramdaman kanina na gutom ako. Tapos, pagka, pagkatapos ko, pagkatapos namin ng ano, nung paggupit ko at kulay ng buhok, nagutom ako. Sabi ko dun, sabi ko pag alis ko, pag alis ko dun, sabi ko thank you. Sabi ko gano'n, sige, sige. Sabi ko nagutom kasi ako, <laughs> kaya magmadali na ako. Oo nga, matagal nga tayo, sabi niya. Kasi ano nga daw, tatlo, tatlo daw yung ano, may treatment, treatment pa siyang nilalagay, sabi niya. Tapos, so uwi na ako, tapos tumawag ako sa bahay, sabi ko sa asawa ko, anong kakainin? Kasi yung asawa ko medyo may iba yung timpla ng tiyan. Pinayuhan siya ng doktor na maglugaw-lugaw lang daw. Sabi ko, gusto mo ba ng ano, gusto mo bumili na lang ako ng chicken, sabi ko. Di, sabi ko si Yuno nandyan ba? Sabi niya, ole si Yuno, pupunta dun sa tita niya, paalis na. Sabi ko, anong kainin mo? Sabi niya, bumili ka na lang ng kimbap. So, bumili ako ng kimbap, guys. Ito, kimbap. Dalawa sa kanya, isa sa akin. So, yun na lang kakainin namin ng hapunan. O, di ba? Hindi na ako mag-ano. Hindi na ako mag, magluluto. Di ba? So, mas okay. So, ngayon, dadaan ako dun sa ano, sa, ta, kukunin ko yung pantalon ko na pinaiksian ko kanina. Kukunin ko, daanin ko na lang. Kasi malapit lang naman sa bahay. Sabi kasi nung ano, dadaanan ko na lang daw mamaya. So, dadaanan ko. Ito nga yung dadaanan ko. Kasi alam mo naman guys na pag bumili ako ng pantalon, mahaba. So, kailangan kong paiksian. Sabi ko, sabi ko dun sa tindera, bakit wala bang maiksi? Sabi niya, kadaramihan talaga mahaba ang pantalon. So, kasi may matangkad naman talaga. So, kailangan yung, <laughs> yung mga maliliit pag-adjust. So, siya yung puputulan. O, di ba? Ang saya-saya. Oh.
So, ayan guys. Nandito na ako guys sa kukuhanan ko ng pantalon. So, i-off na natin yung video ko. See you next. Sino ni? See you next sa mini vlog ko guys, ha? Thank you so much for watching my vlog. For watching my mini vlog. Ah, charot. Bye!